Isinagawa po ng pinagsanib na puwersa po mula po dyan sa Region Police o Regional Police Drug Enforcement Unit, Cotabato Police Provincial Office, Special Action Force at mga Municipal Police Station po ng Pro 12 ang isang operasyon po ng search warrant laban po sa isang high-value target dyan po sa Barangay Pantar, Banisilan, Cotabato nito pong Martes. Sa nasabi pong operasyon, mga ka-Sir Nation, isa pong suspek ang nasawi matapos po siyang umanong manlaban sa mga otoridad. Ang layunin po ng operasyon, Sir Nation, ay ipatupad ang mga warrant of arrest laban po sa mga individual na sangkot po sa iligal na armas, pampasabog at mga ipinagbabawal po na droga. Aabot po sa halos p1 milyong halaga po ang mga nakumpiskang iligal na droga po sa nasabi pong operasyon. Sir Nation, ayon po sa mga ulat, ilang kalalakihan din po ang pansamantalang inaresto at kasalukuyang bineberika pa ang kanilang mga pagkakakilanlan. Patuloy pa rin po ang imbestigasyon upang matukoy po ang lawak po ng kanilang koneksyon sa mga iligal na aktibidad.